Liwanag ng kaitaasan ng sa inyo'y maghari ngayon at magpakailan paman. Marami ngang pag-aaral ang inilalahad sa bawat isa. Sa isang mag-aaral na paraninay dito ay tumutungo. Maraming nag-aakala na ang bawat kataga at salita ay paulit-ulit na inihahayag sa bawat isa. Naroon mayroong natitirang nakikinig at naroon mayroon namang nahalina sa mga bagay-bagay na nagdudulot sa kanilang kaisipan sa labas ng lunduyan, sapagkat muli, ang salitang sa kanila'y ibinababa ng kaitaasan ay katulad ng salita na sa kanila'y ibinanggit sa unang pagkakataon. Ngunit aking mga iniibig na mga kapatid, bagaman ang salita ay pareho sa pandinig ng ilan, ngunit kung ikaw ay isang mag-aaral at muli sa iyong puso ay narinig mo ang salitang ito ng hindi bago, sa makatuwid lamang ang iyong kalagayan hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagbabago. Sapagkat kung ikaw ay isa ng matuwid alang-alang sa katwiran ng Diyos, ang salitang iyong maririnig sa kaitaasan ay hindi mo na maririnig kung papaano ang una. Ito'y mapag-uunawa mo na higit na may lalim sa iyong kalagayan. At ang muling pagpapaalala sa bawat isa ay isang muling pagbubukas ng pagkakataon upang kayo'y lumakad ng karapat-dapat sa harapan ng dakilang Diyos. Sapagkat ang salita ng katotohanan ay salitang bumubuhay, at ang salita ng Diyos ay isang malaking pagpapaalala sa bawat isa na kinakailangan niyong gumanap ng kahali-halina at karapat-dapat sa kanyang harapan. At kung kayo ay nakakaranas ng muling pagkahapo, ay ariin ninyong tubig na galing sa bukal ang bawat paghahandog na sa inyo'y pinagkakaloob ng kabatlayaan upang manumbalik muli ang inyong kalakasan. Na hindi pagtatalong sira ang nariyan sa inyong mga kalagayan, na laging naroon ang pagsusuri kung ito baga dapat o karapat-dapat sa bawat isa na sa inyo ipagkaloob sa mapalad na umagang ito.
Kayo baga sa inyong kalagayan, naging karapat-dapat, ang inyong paghahanda ay buo upang tanggapin ang salitang nagmula sa kalangitan. Kaya aking mga iniibig na mga kapatid, alalahanin ninyo, walang araw o panahon ay nagsaya ang kaitaasan na kagaya sa mapalad na pagkakataong ito na kayo ay hindi paghandugan ng mabuting piging upang kung sino mang nagugutom ay maging kahali-halina at magkaroon ng kabusugan sa kanyang kalagayan. At kung ang bahagi ngang ito ay pinaghanda ang tunay ng kalangitan, sa makatuwid, walang salita sa inyo na ibinaba na hindi magiging karapat-dapat sa harapan ng dakilang Diyos. Kaya kayo na nakikinig ay maging mabuting tagapakinig nawa ang bawat isa, na sa inyong mga kalagayan, ang mga salita ay maging buhay sa pamamagitan ng inyong paggawa, na ang pag-ibig ng Diyos at kanyang katwiran ay maihandog ninyo hindi lamang sa inyong mga sarili, kung hindi higit sa lahat sa mga nangangailangan, maging sa inyong mga kaaway. Na kayo'y kakitaan ng kapayapaan sa bawat oras, na bawat salitang lumalabas sa inyong bibig ay salita ng pag-ibig. Hindi kayo ay maging kagaya ng iba na sa isang iglap ang pag-aapoy ng damdamin na humaharang sa inyong kaisipan, at ang bawat salitang lumalabas sa inyong bibig ay tulad sa tarak na humihiwa sa damdamin ng sinuman. Ay huwag nga kayong maging ganun, aking mga iniibig na mga kapatid, sapagkat ang dakilang Diyos sa kanyang kapanahunan, kung papaano niya ipinakita ang kababaang loob ngunit may karunungan, ay ganyan ninyo lakaran ang inyong buhay sa sanglibutang ito, upang sa muli na kayo'y paparito ang bawat salita na sa inyo'y ilalahad ng dakilang Panginoon at ng mga kabatlayaan ay maging salita ng sandata Salita ng katatagan at salita ng kaamuan na inyong magagamit sa bawat orasan na inyong inilalakad dito sa sanglibutan. Maghari ang bawat isa at naway ang kaluwalhatian ng Diyos ang sa inyo'y manatili ngayon at magpakailan paman. Paalam ang inyong kapatid sa isang pag-aaral, Pablo Apostol. Paalam.